Tuloy ang pagdadaos ng kauna-unahang parliamentary election sa B A R M M sa October thirteen. Ito ang muling binigyang diin ni COMELEC Chairman George Garcia ngayong umaga sa ginanap na Independent Election Monitoring Center Dialogue sa pagitan ng COMELEC. Sa ngayon, aniya, walang batas na nagsasabing i-reset ito at tanging restraining order lamang aniya mula sa Korte Suprema ang makakapigil sa pagdadaos nito. Muli din itong binigyang diin na seventy-three seats lamang ang pagbobotohan at hindi walumpu. Narito ang malinaw na pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia sa usapin.
Ang eleksyon, uh, yung mga sinasabi na baka hindi, sabi ko nga, mayroon po kasi isang uh, kagalang-galang na senador, sabi mukhang baka hindi matuloy. Alam naman natin lahat, para hindi ituloy, kakailanganin ng batas. Wala naman po nagpa-file sa Senado o kaya sa Kongreso na panukalang batas, wala rin po pagdinig para sa resetting ng Bangsamoro parliamentary elections, and therefore, tuloy na tuloy po yan as far as the COMELEC is concerned. Uh, it's a legislative executive function, and therefore the COMELEC does not have any role as far as resetting the election is concerned. Um, ang pwede lang po at this point na makapagpahinto ng eleksyon ay isang restraining order from the Supreme Court. Uh, I do believe na meron nag-file ng isang kaso sa Supreme Court involving the issue of, uh, well, may motion for reconsideration doon sa issue ng uh, Sulu. And at the same time, may nag-file din ng isang petition for certiorari uh, about uh, the Bangsamoro. So yun po, wala pa naman po restraining order. Sa pagkakaalam namin, wala pa rin aksyon ang um, Supreme Court sa bagay na yan. So yun lang po ang pwede mag-interfere at mag-intervene sa kasalukuyan. Kung sakali, nasabi nyo nga po, mag-proceed ang COMELEC sa seventy-three seats, kasi hanggang ngayon, wala naman pong aksyon ng plenary ng, uh, ba, ng Bangsamoro at mag-action, mag, ang COMELEC ay mag-proceed sa seventy-three, that may likewise be elevated to the Supreme Court. Siyempre, kay question nila, bakit seventy-three samantalang eighty? Well, ang contention naman namin, wala namang na-disenfranchise na probinsya.
Correct.
Kasi practically, lahat ng probinsya, meron naman pong representation. Yun naman pito, hindi naman pa sa bawat probinsya talaga yan kung tutuusin eh.
Tama.
Surplusage na lang yan eh, dagdag na lang. And therefore, kahit na hindi muna yan pag-usapan sa kasalukuyan, that can come later. Um, and therefore, pwede yan by appointment, by uh, special election, or by an act of Congress, nasa sa kanila po yan. The COMELEC cannot interfere doon sa pito na yan. Nung pumunta po sa atin, mga two weeks ago, ang U B J P, uh, dahil nga sa apprehension nila na baka hindi matuloy ang Bangsamoro parliamentary election, ang sabi natin ay Kung ang reason lang ay yung pito, hindi po siguro dahilan yon. We will definitely proceed. Ngayon, uh, sabi niyo, alam niyo naman, ang una namin sinet na deadline is May, May thirty. Tapos nag-June fifteen kami, nag-June thirty, nag-July fifteen, ngayon po ay August na. So, at alam niyo rin po na kinakailangan i-print ang balota. At kinakailangan kung ano man yung pagbabago, kung sakali maipasa yung uh, reapportionment ng pitong seats, kakailanganin na magkaroon ng filing ng certificates of candidacies doon sa mga apektado na mga parliamentary district at doon sa mga i-create na bagong parliamentary district. And therefore, kinakailangan mo ng mas malawakang voters education. Ang tanong, may panahon pa ba tayo, considering that you will have to print the ballots already, uh, as at least as far as we are concerned, by first week of September. Dapat na-print na namin yung balota. Ngayon po, magpiprint na kami ng mga balota na gagamitin sa final testing and sealing. Just to prove to you na ganun po ang level na ng preparasyon namin. Yung aming executive director na siya pong in charge, sa, siya po ang P M O head, Project Management Office head ng Bangsamoro Parliamentary Election, nasa, nasa Cotabato ngayon dahil nakasama siya doon sa ng uh, sa peace sa uh, C O P A Proof dahil nga uh, kakailanganin ng mas malawak na consultation, uh, voters education, and for information, by August nineteenth next week, nasa Cotabato kami lahat kasi magbibigay, magkakaroon kami ng grand launching ng voters education campaign para sa lahat ng mga kababayan natin. We created different teams for the different provinces para mag-voters education for one month, uh, beginning nineteen, and it will have to end by uh, September nineteen also. So ganun na po yung level ng preparasyon natin. Ang problem natin, biglang ipasa yan, tanong, makakapagpa-open pa ba tayo ng filing ng candidacy? May sufficient time pa ba tayo? Mag- magagawa pa ba namin ng paraan doon sa balota kung sakasakali na babaguhin yung mga names doon sa balota? May issue pa rin pong legal. Ano yung issue na legal? Kung ili, at mukhang hindi sinagot doon sa draft nila ng, uh, uh, sa, sa, ng draft ng parliament. Halimbawa po, yung isang bayan na yan nilipat doon. So syempre, kung nilipat sa kabilang distrito, nagkataon na ako ay kandidato dati ng kabilang distrito na to na ang residency ko ay dito, paano yung aking six, one, one year residency? Paano po yung one year residency? Meron ba akong one year residency doon sa district na newly created o disqualified? Eh, nakapag-hold ng election ito nakaraan, wala nang failure eh. Pagkatapos nitong Bangsamoro, bigla kang mag-change ng polling place. Alam na alam po yan. Kahit ng taga-Basilan uh, at saka ng taga-Tawi-Tawi, et cetera. So ngayon po, nagdesisyon ng COMELEC, we will not accept, we will not approve any change of polling. Sunugin na nila kung gusto nilang sunugin. We will conduct the election in that particular place. Ang kinakailangan maglagay po kami ng, uh, ng, ng mga makeshift.